Bahagya pang lumakas ang bagyong Aghon habang tumatawid sa Sariaya, Quezon.
Lumakas rin ang dala nitong hangin kaya't ilang lugar sa Luzon ang isinailalim na sa wind signal number 2. Yan ang sentro ng balita ni Bien Manalo. Live, Bien?
Alan, Clazel, patuloy na lumalakas ang bagyong Aghon habang tinutumbok nito ang Sariaya, Quezon. Sa latest bulletin ng PAGASA, namataan ng sentro ng bagyo sa Sariaya, Quezon. Napanatili nito ang lakas ng hangin sa 75 kilometers per hour at bugsong 125 kilometers per hour. Kumikilos ito hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Itinaas na sa signal number 2 ang hilaga at gitnang bahagi ng Quezon, kabilang ang Polillo Island, Laguna, silangang bahagi ng Batangas at eastern portion ng Rizal. Nasa signal number 1 naman ang timog silangang bahagi ng Isabela, southern portion ng Quirino at Nueva Vizcaya, eastern and southern portions ng Nueva Ecija, katimugang bahagi ng Bataan, Aurora, eastern portion ng Pampanga, Bulacan, Metro Manila at ilang lugar sa Calabarzon, kabilang ang Cavite, Batangas, Rizal at Quezon. Gayun din sa northern and central portion ng Oriental Mindoro, Marinduque at extreme northern portion ng Romblon. Pinag-iingat naman ng publiko, lalo't higit ang mga residenteng nakatira sa mga apektadong lugar mula sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Clazel, Alan, ayon sa PAGASA ay tutumbukin naman ng bagyong Aghon ang karagatan sa silangang baybayin ng Aurora o Quezon mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Aghon sa Miyerkules. Sa kasalukuyan ay nakararanas tayo dito sa Quezon City ng pabugso-bugsong pag-ulan na may kasamang katamtamang hangin dala pa rin ng bagyo. Para maging updated sa lagay ng panahon, umantabay lamang sa website at sa mga social media platform ng PAGASA, maging dito sa PTV. At yan muna ang update. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Bien Manalo.